Hi guys and assalamualaikum guys. Ngayon guys, may mga kasagutan po tayo kasi may nagtanong po sa ating mga followers kung about sa SIM card, kung ano yung magandang SIM card. Si Jefferson Gamay po, natanong po sila, tatanong po siya, "Sir, ano po ba ang magandang SIM card ang bilihin ko sa Malaysia ka?" At dalawa po ang tanong niya, at yung pwede pong iloran kahit sa Pilipinas ang magbigay ng load. Salamat. Kung mula sa Pilipinas, dito muna sa tanong, sa pangalawang tanong muna tayo, kung sa Pilipinas ka po, hindi ko po naririnig na pwede ka mag-load mula Pilipinas papuntang Malaysia. Hindi ko po masyadong alam yon, pero parang wala akong marinig guys. Pero kapag sa next tanong naman, sa unang tanong, Jefferson, kung ano yung magandang SIM na gagamitin mo dito, ang recommended ko ay U-Mobile po ang gamitin mo. Kasi kapag U-Mobile, may pwede kang mag-unli na internet, may 25, depende sa SIM card, may 25, may 30, may 35. 35, medyo okay na po. Kasi ang ginagamit ko po ay 35. Gumagamit po ako ng laptop, okay naman po siya. Pero kapag hindi po nasa cellphone ang SIM card ko, gumagamit po ako ng ganito. Yan. Ito po ay pocket wifi kasi medyo malakas po ito kapag kaysa doon ka sa SIM card sa cellphone mo talaga direct. Kasi ito mga SIM card do, yung kasama po natin, pwede kang gumamit ng tatlong cellphone o dalawang cellphone. Pwede na po yan. Sa akin, ito yung ginagamit, dalawa po ang ginagamit po natin, itong cellphone at saka yung laptop. Ginagamit po natin. Medyo malakas na po, hindi na po siya mauubos kapag tayo ay gumagamit to. Minsan lang naman po ginagamit natin ang paggamit ng laptop. Yun po, yung mobile po ang gagamitin po natin ng Sir Jefferson kapag ikaw ay nandito mag-stay sa Malaysia. Pero yung next tanong mo, kung mula Pilipinas papunta dito yung load, hindi ko masyadong alam kasi wala naman po nagbibigay ng load dito. Pero kadalasan na Jefferson, Malaysia papuntang Pilipinas kasi mura nga dito kasi 2 ringgit lang naman, 290, yeah, 30 na po sa atin yan kapag tayo ay maglo-load mula dito papuntang Pilipinas. Yun po ang tanong mo, Sir Jefferson. Kung may mga tanong po kayo, pwede po kayo mag-comment kahit sa ang video ko po, gawaan po natin ng video para po maisagot po natin ang mga tanong nyo. Yun po ang gagawin po natin na lahat para po maitama. Kung may mga tanong po kayo, mag-comment lang po kayo sa lahat ng aking mga video. Kahit medyo matagal po yan, sasagutin po natin ang mga video. Kung about sa mga SIM card po, mga cellphone, pwede po kayo magtanong kung ano yung mga problema sa cellphone. Pwede po silang gawaan ng paraan. Kasi may mga video po tayo na medyo natabunan na po kasi matagal na po yung ating mga video about tips sa mga video, tutorial. Alam po natin kung ano po yung alam natin, Magbigay po tayo ng tips sa mga kapwa nating content creator o kung may mga katanungan po kayo tungkol sa YouTube, pwede po kayo mag-comment sa comment section, tapos po gawaan po natin paraan para po mas malalaman po natin lahat. Yun lang po, maraming maraming salamat. God bless you. Assalamualaikum.